Nananawagan itong si Senador Christopher Bong Go sa mga kasamahan sa Senado na pag-aralang mabuti itong panukalang pag-decriminalize ng drug use o paggamit ng ipinagbabawal na droga. Aminado itong si Go na magkakasalungat man sila ng ibang mga kasamahan sa Senado, mas makakabuti na pag-isipan at pag-aralang mabuti itong naturang panukalang batas. Nangangamba itong si Go na posibleng maabuso ito at hindi na makontrol ang paggamit ng illegal drugs kapag naisabatas na nga yung decriminalization sa drug use. Tiyak aniya wala nang matatakot sa paggamit ng ipinagbabawal na droga at mas lalong mapanganib ang buhay ng mga kabataan. Para kay Go, mas makakabuti na maging batas itong death penalty sa mga big-time drug pusher o big-time drug dealer upang matakot at maagapan ang heinous crime dulot nga ng paggamit ng ipinagbabawal na gamot.
Ako po ay bagamat na magkasalungat po kami ng uh, posisyon po ni ng ibang kong kasamahan sa Senado, ako naman po ay uh, uh, talagang pag-isipan po natin ng mabuti, pag-aralan po natin ng mabuti yung i-decriminalize po yung uh, drug use. Dahil maaaring maabuso po ito at hindi na po natin na uh, makontrol itong uh, paggamit po ng illegal na droga. Kung i-decriminalize po ito, baka wala na pong takot ng ating mga kababayan. Eh mas, para nga sa akin, dapat nga pong uh, uh, death penalty po sa mga big time uh, pusher, uh, big time uh, drug dealer po. At dapat po talagang takutin sila. Pag walang takot, hindi po titigil ang mga yan.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.